Ay makapal. Ay, ganyan ang snow din eh. Europe pa more. Oh. Ay, diba? <laughs> Sarap. Yo, what's up, what's up, mga palangga? Kumusta? Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kuya Roger. Ngayon, yung unang pag-snow dito sa Velika Gorica, Zagreb, Croatia. Ito po, walang cut ang video. Tingnan niyo po kung gaano kaganda. Yan po. Yan. Ito po. Yan po yung snow. Right. Diyos ko po, Mariano kain ko garapon, malamig. Yan. Ngayon, ito yung ating sasakyan. Ay, Mariano kain ko garapon. Oh, ay paano ga ito? Oh. Ayan natin sasakyan. Ako oh. Ayan. Oh, uy, uy. Ang ating sasakyan, punong-puno ng yelo. Oh. Ngayon, ang gagawin natin, ay, susi. Charan! <laughs> Start muna natin, mga kapalangga. Ayan. Ayan. Tapos heater. Tapos ito, kuskusin natin. Yo. Tanggalin natin ganyan. Ganyan lang. Smooth lang. Para magamit natin. Tayo'y kuan, lalabas. Ay makapal. Ay, ganyan ang snow din eh. Europe pa more. Oh. Ay, diba? <laughs> Sarap. Satisfying, mga palangga. Oh. Uy. Kapal. Ang kapal na ng yelo. Yan. Kailangan natin gawin ito para makaalis tayo. Ito yung yelo na pwede pang kuan, pang halo-halo baga. November 22 po ngayon. November 22, 2005, siyempre. Buwan pa rin ng November. Napaaga ang yelo ngayon. Mariano kain dito pa. Para magamit natin ang sasakyan. Ay, yelo. Yan. Alright.
Ayan. Tingnan po ating sasakyan. Ngayon, ramdam na po natin talagang nandito ta sa Europe. Gawa ng, tingnan nyo naman, no? Sus ko po, Mariano kain ko garapon. Oh. Patunay lang na may snow. <laughs> Ayan, oh. Ay, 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 ay. Pal. Yan po, mga kaibigan, ang ating sitwasyon ngayon. Tingnan nyo naman po. Diyos ko po, Mariano. <laughs> Balot na balot. <laughs> Yung yelo. Ang ating sasakyan eh. Woo! Tayo'y pupunta, mga palangga, sa kwan. Kukuha tayo ng parcel machine. Yan. Kukuha tayo ng parcel doon sa Box Now. Yan. Nagda-drive na tayo, mga palangga.
In 150 meters, turn left onto Rakarska Ulica.
Alright. Ito yung ating fully experience. Yan. Experience.
Turn left onto Rakarska Ulica.
Dobra. Yoy, yoy, yoy. Yan, ramdam na ramdam na po, mga kaibigan. Nandito tayo sa Europe. Alright. Sa mga hindi pa po nakapag-follow sa akin, please, paki-follow naman po at saka pa-subscribe na rin po. Yan. Para naman po ma-update ko po kayo sa mga nangyayari dito sa kaganapan sa Europe. Ito po yung dinadaanan ko po ay nasa Velika Gorica po ako. Papunta po tayo sa sentro. Yan. Mamaya pupunta tayo sa kabundukan. I-explore natin kung mas makapal pa doon ang snow. Para naman na, yan, ma-enjoy natin yung snow. Dito, mga palangga, sa dinadaanan natin, kung nakikita ninyo, halos walang snow kasi nga tinasabuyan ito ng asin. Yan. O kaya mayroon sila ditong, ang tawag na ito, yung taga-sudsod baga, ang tawag doon sa Bisaya. Wina-white out nila dito yung snow sa kalsada para naman iwas disgrasya. Ganun po yung sitwasyon. Yan po yung Interspar. Kung nakikita nyo po, yun yung Interspar. Diyan po kami namimili ng aming makakain. Pag may snow po, ang pagmamaneho po ay talagang takbong pogi lang. Yan. <laughs> Takbong pogi lang, mga kaibigan. Yan po ang sitwasyon din eh. Yung hindi ka nagmamadali. Gawa nga ng medyo madulas po ang kalsada pag basa at may snow. Yan po ang sitwasyon din eh. Yan ang ating dinadaanan, talaga naman ay talagang nag-uulan nga naman ang snow. Oo. Ay, kaganda tingnan, oh, tingnan niyo po. Yung kakahuyan ay nakababalot ng snow.
Ayos eh. Dati hanggang pangarap lang na makapunta ng Europe. Ngayon talagang totoo na are. Nandini tayo sa Europe ngayon ay nakaka-experience na tayo ng snow. Ayan, loob ng Diyos. Sabi ko sa inyo mga palangga, pag ginusto, i-mindset, ikuan nyo lang po, mindset nyo po. Tsaka lahukan nyo siyempre ng kuan, pananampalataya. Ipanalangin natin sa dakilang lumikha. Ang Diyos Amay siya'y nakakaalam kung talagang gusto mo, mapupunta sa'yo yan. Kung para sa'yo. Yan, tinan nyo po, oh, kaganda eh. Alam nyo po ang sitwasyon din sa pagpunta sa Europe. Marami din akong sinakripisyo. Alam nyo po ba yan, aba? Kaya kung talagang papunta kayo ng Europe, dapat ihanda nyo ang sarili nyo at saka medyo magastos din. Ganun po. Nandito na po tayo mga kaibigan sa sentro ng Velika Gorica. Ayan, kasalukuyan po natin ini-enjoy yung pagpatak ng snow. Tingnan nyo po yung mga kakahuyan, halos balot na po ng snow. Ayan, tingnan nyo naman po, ay kaganda eh. Only in Europe. Nandito po tayo sa Croatia mga palangga, ha? Croatia po, Croatia. Nandito po tayo sa bansang Croatia. Yan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga walang kakwenta-kwenta mga video. Ayan. Pa-subscribe naman po, pa-like naman po mga palangga. Yan, salamat, salamat.
Turn left onto Gajeva Ulica, then your destination will be on the right.
Nagwe-Waze pa tayo dito mga palangga. Kasi nga, hindi natin alam yung ating lokasyon na pupuntahan. Dito yung parcel machine ng Box Now na pinakisuyo sa atin. Ayun, nandun. Kita ko na. Oo. Ayun na ang Box Now. Nadi na eh. Ayun.
Your destination is on the right.
Our destination is arrived. Ito nga ang ating destinasyon ng Box Now. Yan. Diyan tayo kukuha ng parcel, mga palangga.